Nasa linya na po natin ang ating susunod na makapanayam sa programa, ang tagapagsalita po ng Department of Health.
Yes.
Wala pong iba kundi si Assistant Secretary Albert Domingo. Magandang umaga po, Doctor, and welcome po sa Super Radyo D Z B B.
Good morning po.
Magandang umaga at Merry Christmas. Good morning, Merry Christmas, uh, Nympha and Isa. Good morning.
Good morning, sir.
Good morning po and Merry Christmas din po. Kanina po nakausap namin si Senator J V Ejercito patungkol nga po dito sa napagpasyahan ng Bicameral Conference Committee na zero
Mm-mm.
Actually, ng Kongreso na, buong Kongreso na.
subsidy. Oo.
Ah, ah.
Oo, oo, buong Kongreso na zero subsidy for PhilHealth. Kayo po ba sa Department of Health, uh, A S E C, ano po yung initial reaction nyo dito? And sa palagay nyo ho ba, uh, may malaki po itong epekto pagdating po sa pagkakaloob ng serbisyo sa ating mga kababayan?
Una po sa lahat, uh, Nympha and Isa, salamat at ginamit yung tamang termino, no, yung zero subsidy. Kasi meron pong budget.
Mm-hmm. Mm-hmm.
May sariling uh, budget ang uh, PhilHealth. Ang tawag po dyan is yung Corporate Operating Budget o C O B. At uh, sa pagtala po ng mga accounts, no, yung laman ng bangko ng uh, PhilHealth, noong katapusan ng twenty twenty-three, meron silang four hundred sixty-three point seven na bilyon na tinatawag po nila is accumulated net income.
Mm-hmm.
Kinita po nila.
Mm-hmm.
Doon sa four hundred sixty-three point seven na yon, nakalaan na ang two hundred eighty point six na billion na yung tinatawag pong reserba or reserve fund, at meron pang natitirang one hundred eighty-three point one billion nung katapusan ng twenty twenty-three na pwedeng gamitin, patakbuhin yung korporasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Doon po nanggagaling, bakit namin alam to? Kasi ang Department of Health po ay isa sa mga supervising agencies kasama sa Board of Directors
Yes.
Mm.
ng PhilHealth. Nakikita ho namin yung mga financial statements. At yan rin po yung nakita ng ating mga senador at mga congressman, congresswoman na tingin namin, yun ang dahilan na parang sabi nila, naipon niyo po kasi yung pera ng mga nakaraang taon.
Mm.
At hindi natin pinag-uusapan yung ano ha, yung contribution ni Isa, ni Nympha at ni Albert, yung mga direct contribution.
Mm-hmm.
Iba pa to.
Mm-hmm.
Ito yung mga subsidiya ng mga nakaraang taon na hindi naman nagamit pambayad ng serbisyo, so naipon.
Ayun, oo. Pero may mga fear din po kasi dahil nga zero subsidy. Kapag kasi narinig yun, naa-alert sila eh.
Pag narinig zero, wala na.
Opo, naa-alarma yung mga tao eh.
Akala nila, oo.
Baka daw po ito magdulot ng pagtaas halimbawa ng contribution ng mga members.
Mm.
Kayo na po
Mm.
Ng paying members, ah.
magsabi. Mm-mm.
Oo, hindi siya magbabago po, no? Siguro ang nakaka-alarma kasi pag sinabi, bakit walang binigyan na pera? Eh, meron pa nga.
Mm-hmm.
Bag-, bagkus tuloy-tuloy pa rin po, ah, walang titigil na serbisyo, kahit sino pong magkasakit ay meron pa rin PhilHealth benefits, inpatient, outpatient, at pati yung mga special benefit packages. Sa katunayan po, papataasin pa natin. Siguro sabi ng mga tao, paano nangyari yun?
Mm-hmm.
Walang binigay na pera kasi ho may naiiwan sa loob ng alkansya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang sinabi ng gobyerno natin, ang sinabi pa ng Kongreso na sang-ayon ho ang D O H, hindi ho kasi dapat nagkakaroon ng malaking alkansya ang PhilHealth dahil hindi ho siya tulad ng G S I S, hindi siya tulad ng S S S na isang pension fund.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ho ito para sa retirement. Ang PhilHealth po ay isang paluwagan or tinatawag na pay as you go na kunyari, ngayong taon ay hindi tayo nagkasakit, hindi dapat iniipon yung binayad natin, dapat ginamit para sa mga ibang tao, ibang kababayan natin na nagkasakit.
Mm.
So tuloy ho yan, walang titigil, bubuti pa ang serbisyo ng PhilHealth.
Ayun.
Ah, at saka ngayon po, Undersecretary, ah, Asec, di ba, ano, um, inaamyendahan po ng Congress yung Universal Healthcare Law. Um, dun po sa panukalang yan, bababaan pa po yung premium next year. So, ah, yun yung sinasabi na wala din namang basis yung pangamba na baka tumaas yung ating mga ah, monthly contribution from supposedly tataas next year eh, ng five percent. So, ah,
Ah, ah yun ba ang pinanggagalingan ng uh, kinakatakutan si paliwanag natin?
opo.
Actually, yung Universal Healthcare Law, yung huling pagtaas ay tapos na. Uh, ang kung di ako nagkakamali, twenty twenty-four is the final year ng pagtaas ayon sa Universal Healthcare Law of twenty nineteen.
Oo. Opo, naging four percent. Yes, sir.
Yun po ang dahilan kung bakit uh, ang ating mga sweldo automatic five percent, yung mga employed po, no, five percent uh, yung kinakaltas kalahati, two point five sa employer, kalahati sa empleyado.
Mm.
Pero tama po yung binanggit nyo, ma'am, no, na na-approve yung uh, S B uh, two eight six zero ba yun or two eight two zero, yung uh, Universal Healthcare Act amendments, aprobado na sa Senado on third and final reading.
Opo.
Uh, tapos uh, doon naman sa Kamara, inaantay po natin yung uh, sa committee level para umabante. At tama po kayo, yung uh, pumasa sa Senado ay yung premium ay bumaba.
Mm.
Ganun din po yung dahilan kasi nakita ng mga senador na may laman yung alkansya.
Opo, three point five. Oh, three point two five po ay yung ah, ibababa kasi nga <laughs> nakita nila ang daming pera.
Ayun.
Pero yung nakikita ho ba ninyo dito, Asec, ay next year lang walang subsidy? Sa mga susunod kailangan meron na.
Yan ang magandang uh, tanong, no? Uh, si, si Nympha ba ito? <laughs> Hindi ko nabubusesan.
Opo, Nympha po.
Si Nympha po, opo.
Si Nympha o si Isa?
<laughs> Yes, sir. Nympha po.
Ah, si Nympha, yes. Tama, magandang tanong yan, Nympha, no? Uh, uh, kami nagmamasid, tinitignan namin na parang, ano kaya, kasi may mga nagsasabi na hindi pwedeng hindi bigyan. Pero nung uh, tinignan namin sa talaan, actually galing sa talaan ng Kongreso mismo, ang dami nating mga unfunded laws, ang dami mga batas na kahit sinasabi ng batas na bigyan ng pera, hindi nabibigyan.
Mm-mm. Mm-mm.
At ang dahilan kasi, may mga prioridad ang ating Kongreso kada taon kung ano yung kanilang popondohan.
Mm-mm.
Mhm.
So, hindi ibig sabihin na palaging zero. Ibig sabihin, actually sabi nga namin, isa lang ang ano dyan, solusyon dyan. Magpapakitang gilas ang PhilHealth na talagang nagde-deliver ng uh, benepisyo para pagka nag-zero zero yung alkansya, ito na ang PhilHealth kakatok sa Kongreso.
Mm-mm. Mm-mm.
Ma'am, sir, ito na po, naubos na namin yung alkansya, pahingi na po.
Uh-huh.
At tingin namin ay hindi na magdadalawang isip, magbibigay ang Kongreso basta makita yung serbisyo.
Mm-hmm.
Opo.
At saka po kasi nag- ang daming demand din ng mga senador at congressman mula sa PhilHealth na oh, expand yung ano serbisyo, magbigay kayong libreng postiso, magbigay ng libreng salamin.
<laughs> Mhm.
Eh wala yung pagkukunan kasi, well, may mapagkukunan sa ngayon, pero eventually, syempre din magdi-dissipate din yung pondo, <laughs> hindi ba, sir?
Tama, tama 'yon, no?
Mm.
So parang uh, kumbaga, parang ano to eh, sinong sino munang unang kukurap? <laughs>
Ah.
Mm.
Parang ganoon eh. Pero in a nice in a nice way eh.
<chuckles> Mm.
Dapat ang talagang unang kumurap dapat isang PhilHealth kasi pag kurap niya sasabihin niya, ito na ang pinaigting na benepisyo. At pag nangyari 'yon, eh kami naman hindi hindi naman tinatago ng mga congressman, ng mga senador, sinasabi nila, oras na maglabas ng benepisyo ang PhilHealth, magbibigay ng
Oo.
Opo.
subsidiya.
Opo.
Oo. Yung corrupt na sinabi ni Sir, Blink ha, B L I N K.
Yung ah, ibang korap yun. <laughs>
Ay, oo, oo, oo.
<laughs>
Kumukuti-kutita, kumukurap-kurap, sorry ah.
Opo.
Ah,
Corrupt, hindi corrupt.
Opo.
Ah.
Opo.
<laughs>
Magkaiba yon, magkaiba.
Uh,
Opo.
<laughs>
Asec Domingo, yung PhilHealth kasi may binabanggit na umaasa sila na i-veto ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior yung zero subsidy.
<laughs> Mm.
Kayo po ba sa D O H, meron din po ba kayong gano'n na uh, kumbaga umaasa rin kayo na kahit papaano ire-reconsider ng presidente yung zero subsidy for PhilHealth?
Sa pananaw po kasi namin, una isang legal question yan, no? Hindi ako abogado, pero may mga abogado nagsabi sa akin, may mga kondisyones kasi yung mga ginagawang veto. Ikalawa, kami naman po ay uh, what we call in English, we submit to the wisdom of Congress. Ibig sabihin, nagtitiwala kami sa pasya ng ating mga mambabatas.
Mm-hmm.
Kasi yung mga sinasabi nila, napapakinggan namin, yung sinabi ng ating Senate President at Chiz Escudero, yung sinabi ng uh, Appropriations or Finance uh, Chair, sorry, uh, Finance Chair uh, Grace Poe, no?
Opo.
Yung sinabi nila na nakita nga nila, alam namin yun eh. Nakita <laughs> namin yung financial statements. Meron talagang pera.
Mm-mm.
So hindi kami sa ano, hindi kami uh, kumbaga tunggali doon sa sinabi ng ating mga mambabatas.
Mm-mm. Mm-mm, ayun. Tsaka ano pa, uh, isa pa po kasi may binabanggit yung mga mambabatas na sa D O H naman po, no, uh, Asec uh, Domingo, no, uh,
Mm.
Yes.
yung pondo ng O V P, ng Office of the Vice President, kinaltasan, napunta sa ilang mga programs ng D O H. Uh, uh, um, batid niyo ho ba ito?
Mm-hmm.
And ano po yung mga particular na programs po ito, Asec?
Actually, inaantay namin na uh, isa yung final version. Natanong na rin ako ng isa pang kapuso uh, reporter a few days ago.
Mm.
Pero hindi kasi namin pa nakikita eh. Ma- ang, nalaman lang namin yung, uh, yung sinabing tinanggal yung subsidy sa PhilHealth kasi diniklara ng BICAM uh, speakers, ng mga spokespersons, no, ng salita sila.
Mm.
Pero yung final document hindi pa namin hawak. So hindi ko rin matukoy pa kung saan linaan yung uh, mga binigay na pondo.
Mm-hmm.
Mm.
Ayan.
Um, ito po, Asec, kasi po hawak ko yung copy noong pong, well, yung matrix po nung inaprobahan ng Bicameral Conference Committee na budget. Ang Department of Health, ang original po uh, sa General Appropriations Bill, two hundred seventy-three billion pesos.
Okay.
Tapos, ang ending po, nabawasan ng twenty-five point seven
Okay.
Mm.
billion. Ano po ang maapektuhan nito, Asec? Would you know po?
Malaki din na bawas.
So ganoon rin, hindi ko rin hindi ko rin alam kung saan natanggal yung twenty-five, no.
Ah. Uh,
Pero usually kasi bigyan kita ng preview, Isa, kung paano kami magtingin ng budget, no.
Ah, pag binawasan ang budget, hindi naman ibig sabihin automatic nagre-react kami ng negative. Inaalam namin, kaya maganda yung tanong ninyo, hindi rin namin alam yung sagot pa,
Mm.
Mm.
saan kaya kinuha?
<laughs> Mm.
Kasi kung ito ay kinuha sa isang ah, line item na sinasabi na meron naman kaming yung, kaya yung mga ospital, meron niyang ah, retained income eh. So meron rin niyang sariling alkansya. Pero hindi ko sinasabing doon nanggaling, ah, hindi pa nga namin alam eh. May mga programa naman na ah, sinusupplement, na binibigyan or ah, tinutulungan ng mga donors kasi meron tayong mga galing for example sa U S A I D, galing sa, o kaya may mga loans, may World Bank, may ganyan, nahahanapan namin ng ah, pera.
Opo.
So etong pag gumalaw yung mga numero, kailangan talaga masagot. Hindi pa namin alam yung sagot. Ano kaya yung apektado?
Opo. Mm. So ako isang tanong na lang dito tungkol sa pondo.
Ayun.
Um, kasi po, ang sabi nung mga talakayan sa Senate, kaya po yung, yung sa PhilHealth, kasi nga daw dahil hindi nalulubos yung tulong sa mga kababayan natin sa ospital. So yung mga kababayan natin nanghihingi ng tulong sa mga politiko,
Mm.
Oo, G L guarantee letters,
senador, congressman, party
Mm.
oo.
list, o nanghihingi ng guarantee letter, at isa sa mga uh, pinagre-referan ng mga senador sa Department of Health. Kaya daw lumago yung ano po yung, yung, yung M A I P, Medical Assistance to Indi- uh, Indigent Patients.
Oo.
Indigent patients, mhm.
Kasi nga, na, kailangan imbento, imbentuhin yung M A I P dahil hindi lubos yung tulong ng PhilHealth.
Ng PhilHealth.
Ang tanong ko po, Asec, magkakaroon ho ba ng pag-aaral dito para eh, hindi na kayo abalahin ng mga M A I P, M A I P para i-shoulder na nga naman ng PhilHealth kasi after all, pare-pareho naman po ang ending pantulong sa ospital.
Yes. Alam niyo, Isa, bigyan ko ng sagot. Actually, hindi na kailangan ng pag-aaral. Nasa datos na yan eh. <laughs> Pag tinignan na, oh, de, i-kwento ko, no, pag tinignan ng mabilisan, pag tinignan natin yung tinatawag na National Health Accounts, ma, ang tignan natin sa isang daang piso halimbawa, ilang piso ang binabayad ng ah, D O H, ilang piso ang binabayad ng ah, PhilHealth.
Aha, opo.
Alam niyo ba, nung ah, mga three or four years ago, mga bago magpandemya, ang binabayaran ng PhilHealth, umaabot yan ng ah, ano eh, seventeen pesos, no? Halos twenty pesos kada isang daang piso ng hospital bill. Ngayon, ah, nung pandemya, bumaba yan. Ah, bakit bumaba? Kasi ang naglabas ng pera ang Department of Health para sa bakuna. Diba? Ang, ang, ang ano eh, ang daming uh, bakuna nga binili, no?
Opo, tama.
So bu- kaya lumaki yung share ng uh, D O H.
Opo.
I think uh, pumanik ng mga thirty porsyento mula sa mga twenty-eight or twenty-six. Ngayon, si PhilHealth lumiit. Nung natapos yung pandemya, umasa ang lahat na sana si PhilHealth lumaki ulit.
Mm.
Kasi by the way, nung panahon ng pandemya, ang mga ospital, puro COVID ang tinitignan.
Mm.
So, yung mga, remember, yung mga ibang sakit, yung mga high blood, yung mga stroke, yung mga dating binabayaran ng PhilHealth, hindi niya nababayaran kasi hindi sila pupunta sa ospital.
Opo. Mm.
So, bumaba.
Ayun, kaya isa po, isa po yan
Oh.
Ayun, mm.
sa mga dahilan kaya naipon ng pera ng PhilHealth.
Ayun, na, nakuha mo, <laughs> nakuha mo.
Yan.
So, naipon ngayon yun.
<laughs> Opo.
Ayun na. So ngayon, ah, para, kaya pag sinabi ni Senator Grace Poe na kailangan nga isa itong mensahe, isa itong leksyon, tama siya.
Mm.
Suportado siya ng D O H na reminder ito.
Mm.
Kasi alam niyo pag naiinis sila dun sa, alam niyo ba naiinis yung mga senador sa M A I P kasi parang pinipilaan sila at nakakalungkot kasi yung pumipila.
Ah.
Nagbibigay sila pero nakakalungkot eh. So sila mismo nagsasabi, hindi namin dapat ginagawa to.
Mm.
Dapat PhilHealth
Opo.
Mm, opo.
nagbabayad. Yun yun.
Mm. Mm.
Pala.
Okay. So sir, basta ito na lang po yung assurance sa ating mga kababayan na kahit ho zero subsidy ang national government dito po sa PhilHealth, mag-ooperate as is ang PhilHealth, hindi po maapektuhan yung kanyang uh, ser- services.
Mm. Walang affect.
Yes, actually dalawang i-assure ko noon. Ngayon na-realize ko eh. Una, ang ating mga kababayan, ang lahat ng miyembro, kasama na po tayong tatlo na nagbab- nag-uusap ngayong uh, umaga, wala hong magbabago sa mga benepisyo natin, tataas pa nga po.
Opo.
So tuloy ang mga benepisyo at serbisyo ng PhilHealth. Ang ikalawa pong i-assure ko, ito kasi na, natandaan ko lang, yung mga empleyado ng PhilHealth, baka iniisip nila wala na silang sweldo pagdating ng taon dahil
Mhm.
Mm.
walang subsidiya. Hindi po, mga, mga colleagues sa loob ng PhilHealth. Meron po tayong corporate operating budget, ang mga sweldo niyo po ay naroon at tuloy po, kaya kailangan ang serbisyo pataasin para bigyan tayo ng subsidiya sa susunod na taon.
Ayun, Asec, oo.
Oh, ayan, galing kay Asec uh, Albert Domingo.
Siya na nag-assure, ah.
Oo, para, ma- maigi po yan, paulit-ulitin ho namin yan dito kasi para
<laughs> Correct.
Yes.
mapawi po yung mga fears kasi kung ano-anong kumakalat hong fake news.
Yung fears, mga concerns. Sa social media po kasi, 'di ba, Asec Domingo, ang daming mga nagpo-post, ang daming nagpapakalat.
Oo.
At least kayo na po ang naglinaw.
Oo, may naki- meron pa nga ako nakita isang post eh, kaibigan ko, sorry ha, lawyer pa yung nag-post na, oh, ma- paano yan?
Oo.
Lalaking babayaran natin. Oh, magbabayad na tayo na malaki sa ospital, maapektuhan.
Yun lang.
So sabi, ano ba? Hindi ba kayo nakikinig sa...
Misinformed, oo.
<laughs> Intindihin niyo
<chuckles>
Ay nako, fake news yun.
maigi.
Ayun.
Dapat totoo sa D Z B B, sabi nga.
Opo, tama.
Tama, ayun. Asec, maiba lang ako ng ano ng topic, no, kasi meron pong report itong
<laughs> Sige, isa.
Mm-mm.
Doctors Without Borders. Meron daw po one thousand two hundred eighty residents ng Tondo diyan po sa Maynila diagnosed with uh, tuberculosis.
Mm-mm.
Na-monitor ho ba ito ng Department of Health?
Wow.
Actually, yung one thousand two hundred eighty-nine, hindi po ako nagugulat kasi alam niyo po mataas ang prevalence ng tuberculosis, no? Hindi naman natin na tinatago na marami talagang may T B sa bansa natin.
Mm-hmm.
At uh, ito po nga yung M S F, uh, kanilang uh, na-diagnose. Actually, natutuwa ho kami kasi ang ginagawa nila, natutulungan, natutukoy yung mga may sakit. Ang tuberculosis at, at iba pang mga infectious disease kasama ng H I V, kaya sila kumakalat kapag hindi natutukoy kung sino ang may sakit at hindi sila natutulungan.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kasi ang step number one, alala nyo, ayokong gamitin example, pero sige na nga, COVID, di ba?
Mm-hmm.
<laughs> Paano mo pipigilan ng COVID?
Oo.
Testing. <laughs> Di ba?
Mm-hmm.
Ganun rin yun eh. So ang T B, paano mo masusupil ang T B? Testing. So ngayon natitesting tayo, huwag tayong maalarma.
Yes. Mm-hmm.
Ibig sabihin lang po, nalalaman natin kung sino may T B at meron pong gamot yan.
Mm-hmm.
Huwag rin ho mahihiya ang mga iba. Kung meron ho kayong mga ubo na
Mm-hmm.
Mm-mm.
siguro mga dalawang linggo na, na hindi nawawala, kung kayo ay pumayat na hindi nyo mapaliwanag, di naman kayo nagdijeta, at kung kayo pinapawis-pawisan sa katapusan ng araw, magpatingin ho, no?
Mm-mm.
Simple lang ang test, uh, pwedeng x-ray, pwedeng uh, kinukuhanan ng laway, hindi na pinapasya, ano ngayon, hindi na pinapadura ng uh, plema kasi meron ng tinatawag na GeneXpert.
Ah.
Ah, iba na.
Yes, mabilis na
Mm-mm.
Mm-mm.
ang testing ng T B ngayon.
Mm-mm.
So, huwag ho kayong mag-alala.
Kasi alam ko may spu- sputum test pa yun dati.
No, correct.
Opo.
Yes, yun yung, yun yung dati. Meron pa rin gumagawa pero hindi na yun yung standard. Yung standard ngayon is ano na, Ah, P C R, parang ano na siya, parang COVID.
Mm.
Marami talagang, ah, ano eh, parang mga technology ang napasok yung pandemya. So, ah, yun na yung ginagamit natin ngayon, yung, ah, P C R.
Mm.
Tas libre po yung gamot, kaya huwag po mahihiya.
Ayun. So sapat naman po yung ating pangpates, ating mga gamot para sa mga kababayan nating may T B.
Mm.
Opo, yan po yung tinututukan namin na dapat, ah, tuloy-tuloy at yan din po yung, ah, kasama sa, babalik ko sa usapang budget.
Mm.
Kapag tinatanong kami, bakit ganito ang, ah, X million pesos, hindi ko alam yung exact number, para saan to? Meron ho talagang pambili ang D O H para sa, ah, testing at sa gamot ng tuberculosis.
Mm. Mhm. Ayun. Tsaka ngayon, uh, Asec Domingo, kasi syempre December, malamig, may mga nababalitaan tayo sa iba't ibang mga ospital na tumataas yung mga nagpapa-check up for respiratory illnesses.
Yes.
So kayo po ba sa D O
Mm.
Yes.
H, ano po yung mga namomonitor nyo dito?
Yung pinakahuling datos namin, no, as of, ah, November thirty, ah, hindi ko lang ano yung, ah, eksaktong numero pero alam ko yung trend. Actually, pababa yung, ah, bilang, ah, ng, ah, influenza-like illness. Pero hindi ibig sabihin na kakampante tayo dahil remember, as of November thirty po yun, eh ano bang dahilan?
Mhm.
Bakit, ah, tingin namin posibleng tumaas? Hindi ito yung, ah, dahil may bagong virus, hindi ho ganon.
Mhm.
Dahil marami ho tayong Christmas party. <laughs> Pero, pero biro, dahil pag panahon ng December, marami nagre-reunion, marami nagtitipon-tipon, at kapag meron pong mga tao na magkakasama, lalo na kung grupo-grupo, dyan po pwedeng tumalon yung mga mikrobyo.
Mm. Opo.
May napansin ako, Isa and Nympha, na parang, ah, nakaugalian na ang mga kababayan natin ngayon, kahit pupunta sa mga meeting-meeting, nagki-face mask.
Opo.
Tinatanong namin sila, ba't naka-face mask?
Mhm.
Sabi nila, kasi gusto ko mag-party, ayoko mahawa, kaya mag-face
Hmm.
Hmm.
mask na muna ako dito.
Ah.
Dapat ganun.
Responsable na, oo, mga responsable.
Oo, oo.
Tama nga naman, ano. Ah, tayo mag-partner, mag-face mask din tayo.
Mm-hmm.
<laughs>
Oo nga, mamaya po. <laughs> Sisipon nga eh.
<laughs> At maghugas ng kamay.
<laughs> Eh, opo, ayan.
Opo, mm.
Sir, maraming salamat po sa mga paliwanag.
Thank you so much, Asec.
You're welcome, Isa at Nympha. And yes, dapat totoo yung mga fake news niyan sa PhilHealth mawawala. I-correct natin. Salamat po.
Ayun.
Thank you po, oo.
<laughs> Thank you so much po. Yan po ang tagapagsalita ng Department of Health. Wala pong iba kundi si Assistant Secretary Albert Domingo.
Ayan.
Napaka-friendly niya si Asec.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.